Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw mas reliable kayo, maganda ang inyong prioridad at ngayong araw rin ay mas natututo kayo pagdating sa kung ano ang mga eksperyensa ng ibang tao. Maayos rin sa araw na ito ang iyong komunikasyon, mataas ang iyong motibasyon ngayong araw at ikaw ay maganda ang iyong pang-akit ngayon. Maraming mga tao ang mas magkagusto sa iyo dahil maaayos ngayon ang iyong mga pagpili, ang iyong mga pananalita at ang effort na ibinibigay mo sa iyong responsibilidad. Maganda rin ang araw na ito dahil ma-enjoy mo ang iyong tahanan, ma-enjoy mo ang pamilya, magkakaroon ka ng maayos na plano ngayon na may kinalaman rin sa iyong mga mahal sa buhay. Maganda ngayon ang pasok ng pananalapi at maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig ng mga Aries. Sa araw na ito, ay ikaw ay nakatuon sa ibang mga plano mo pagdating sa mga material na bagay, mga bagay na gusto mong ibigay sa iyong mga mahal sa buhay. At maaari rin na ngayong araw magkakaroon ka ng mga malakihang pagbabago dahil mahanap mo sa araw na ito kung ano ang mga solusyon sa mga problema o kaya sa mga katanungan mo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, nine, seventeen, twenty-two, twenty-five at thirty-seven. Maganda ang ikot ng mga bituin sa araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw, ikaw ay mas maging independent. Mahilig kang mag-research, mag-aral at sa araw na ito nakatuon ka ng malalim sa iyong purpose at sa kung paano mo i-manage ang mga sitwasyon. Ngayong araw rin ang mga Taurus ay magiging leader, in charge kayo at desidido kayo sa inyong mga desisyon. Ngayong araw rin maganda ang iyong pagiging resourceful Magaling kang maghanap ng mga solusyon sa problema at mas maging objective ka. Mas sinusunod mo ang utak kesa sa iyong puso sa araw na ito. At ngayong araw rin ay mas pinapahalagahan mo ang mga pangmatagalan mong plano. Hindi ka madaling madistract ngayon dahil maganda ang iyong pagiging organisado at maganda ang control mo sa iyong sarili. Kung meron mang mga pagkakamali ngayong araw ay mabilis mong mapatawad ang iyong sarili at mabilis na pagbigyan mo rin ang ibang tao. Maganda ngayon ang mga pag-unawa at ang mga voluntaryong pagbabago ngayon ng mga Taurus at matalas ngayon ang iyong mga kutob kaya sundin mo ito lalong-lalo pagdating sa iyong trabahuan. Sa araw na ito, Taurus, maganda naman ang pasok ng pag-ibig sa iyong sektor kaya ngayong araw walang masyadong malakihang drama sa iyong pag-ibig at sa iyong mga kasama. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay eight, fifteen, twenty, twenty-five, thirty-one at forty-two. Maganda naman ang pagiging constructive ngayon ng mga Gemini. Ma-enjoy ninyo ang araw na ito at magkaroon ka ng mga bagong interest. Maaari rin na ngayong araw, karamihan sa mga Gemini, mas maging adventurous kayo, babaguhin ninyo ang inyong mga routine. Mas maging practical kayo at kayo ay matututo ngayong araw dahil ito ang focus nyo. Gusto ninyong mas maging mature, gusto ninyong mas maging reliable, yung asahan kayo ng ibang tao at ina-apply ninyo sa inyong sarili kung ano man ang inyong mga natutunan. Ngayong araw rin, malakas ang epekto ng Mars. Ang Mars ang magdudulot sa iyo na meron kang kagustuhan na gumawa ng aksyon. Medyo agresibo ka sa araw na ito pagdating sa iyong mga pangarap. Mas dedicated ka at ma-appreciate ito ng ibang tao. Maganda rin ang pasensya ngayon ng mga Gemini at makatulong ito sa iyo na maabot mo ang iyong mga pangarap. Para sa mga Gemini ngayong araw, walang imposible dahil sa araw na ito, ang mga bagay na hindi mo masyadong kabisado ay mas nagkakaroon ka ng pasensya na pag-aralan ang mga ito. At mas willing ka ngayong araw na mag-adjust, mas humble ang mga Gemini sa araw na ito, kaya karamihan sa inyo magaling kayong umiwas ngayon sa problema at nakikisama kayo ng maayos. Kaya maganda ngayon ang mga pagsasama, mga pagkakaibigan at maging sa trabahuan ngayong araw nagiging mas matatag ang mga Gemini. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one at thirty-four.
Ang mga Cancer sa araw na ito ay mahilig mag-research, mag-aral at naaakit kayo sa mga nakatago, sa mga sikreto at sa mga mysteries. At marami kayong matutunan na bago sa araw na ito pagdating sa iyong trabaho at magiging mataas ang iyong motibasyon. Sa araw na ito rin, ang iyong effort ay lalong magiging matibay, lalong-lalo na pagdating sa mga espesyal na proyekto. Mas independent ang mga Cancer sa araw na ito. Hindi kayo umaasa sa ibang tao, maayos ang pag-manage mo ng iyong pera at mas organisado ka ngayon pagdating sa iyong tahanan. Maganda ang enerhiya ng araw na ito dahil ngayong araw patuloy lang ang pagtatrabaho, ang pagsusumikap ng mga Cancer. At kahit na merong mga challenges sa araw na ito, magiging mas matapang ang mga Cancer, lalo na pagdating sa kanilang mga passion at pagdating sa personal life. Magiging kaakit-akit rin ang mga Cancer sa araw na ito dahil maraming mga tao ngayon ang kasundo mo pagdating sa mga proyekto o kaya makakilala ka ng mga tao ngayong araw na kapareho mo ng interest. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pag-ibig, maganda rin ngayon ang pananalapi. At ngayong araw, malakas ang intuition ng mga Cancer, kaya pakinggan mo kung ano ang iyong mga kutob. Maraming mga tao ngayon ang mag-cooperate sa kung anuman ang mga gusto mong gawin, stable ang enerhiya ng araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay six, twelve, eighteen, twenty-two, twenty-nine at thirty-one. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Leo dahil ngayong araw, ikaw Leo ay maraming makuhang suporta sa ibang tao. Ang moon ay pumapasok ngayon sa iyong partnership sector at ito ay makatulong sa iyo na i-value mo, papahalagahan mo ang iyong mga one-on-one conversation. At sa araw na ito, mas maging competent palaban ang mga Leo. At maganda ang araw na ito para sa mga collaboration at maaari rin na ngayong araw kung paminsan-minsan mawala ang mga Leo, meron at merong isang tao na magpaalala sa iyo sa iyong mga obligasyon. At ngayong araw, ikaw rin ay mas ma-appreciate mo ang mga feedback kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao. Mas mataas ang motibasyon ng mga Leo ngayong araw na sundin kung ano man ang kanilang mga layunin sa buhay. At sa araw na ito, ang mga Leo ay magiging mas adventurous, merong mga bagong bagay na susubukan ninyo, mas maging malalim ang inyong mga dedikasyon at commitment. At ang sikreto para maging masaya sa araw na ito, Leo, ay ang balancing oras. Mabigyan mo ng panahon ang iyong pamilya at magawa mo ng ayos ang iyong responsibilidad lalong-lalo na sa trabaho. Meron ring mga tao ngayong araw na mahilig sa chismis, mga mata na nagmamasid, kaya mga taong kuryoso. <laughs> Pero sa araw na ito, kailangan lang na hindi ka maniwala agad-agad kung ano man ang iyong marinig o magalit agad-agad kung meron mang mga sinasabing hindi maganda patungkol sa iyo. Mag-focus lang ngayong araw pagdating sa iyong trabaho. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, fifteen, twenty, twenty-six, thirty-four at forty-two. Mas seryoso ang mga Virgo ngayong araw. Ang focus ninyo ay nasa inyong trabaho at sa inyong kalusugan. Ang lakas ng impluwensya ng buwan sa araw na ito ay sinasamahan ng impluwensya ng Saturn. Ang Saturn ang magdadala sa iyo ng pagiging positibo, pero meron rin itong dalang enerhiya ng mga hadlang. Kaya maaari na merong mga plano ngayong araw sa trabahuan na hindi matuloy o kaya merong mga gagawin na maantala. Mas emotional ang mga Virgo sa araw na ito, pero ngayong araw, ang focus mo ay nasa iyong mga routine, sa iyong mga ginagawa. At ngayong araw rin, aktibo ang karamihan sa mga Virgo dahil maganda ang inyong concentration. Capable ang mga Virgo ngayong araw na gawin kung ano ang kanilang mga responsibilidad. Determinado kayo, happy kayo sa inyong mga ginagawa. At kung anuman ang malalaman ninyong kulang sa araw na ito, ikaw, Virgo, ay mas maging practical at mas matatag ang mga Virgo ngayong araw. Napaka-resilient ninyo pagdating sa mga problema. At ngayong araw rin, merong mga Virgo na gustong mag-travel at makumpleto ang mga pangarap pagdating sa mga gusto nilang gawin sa mga lugar kung saan gusto nilang bisitahin, at ang mga plano na ito ay maaring magkatotoo ngayong araw o kaya sa mga susunod na linggo. At mahalaga sa araw na ito, Virgo, na i-maintain ang mga boundaries ng ibang tao at magbigay at makatanggap ka rin ng iyong tulong. Dahil ang mga Virgo, mahilig kayong magbigay kahit na meron kayong mga problema, meron kayong mga pinagdadaanan, nagbibigay kayo ng panahon o kaya material na bagay, kaya mabalik sa inyo sa araw na ito ang iyong pagiging matulungin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, ten, twelve, seventeen, thirty-five at forty-one.
Paborable naman ang araw na ito para sa mga Libra dahil mas pabor ang mga aktibidad ngayon para sa inyo. Magiging mas produktibo ka at hindi masyadong kalat ang enerhiya ngayon ng Libra. Maganda ang iyong mga pagplano, mas dedicated ka ngayon pagdating sa iyong mga proyekto at sa iyong mga kaibigan. At sa araw na ito, merong mga bagong simula para sa mga Libra. Merong iba na maaring mag-aral ngayon ng bagong hobbies at mas motivated kayo na i-renew kung anuman ang inyong mga obligasyon at commitment. Sa araw na ito, ikaw rin Libra, mas passionate ngayong araw. I-honor mo kung anuman ang pangangailangan mo at pangangailangan ng iyong pamilya. Kaya maganda ang direksyon na iyong tatahakin sa araw na ito. Marami ring mga Libra ngayong araw ay mas mataas ang inyong pasensya. Very studious kayo, maganda ang inyong commitment sa inyong pamilya. Very studious kayo at maganda ang inyong commitment sa inyong pamilya. Makuha niyo rin kung anuman ang inyong kailangan na suporta at pag-unawa galing sa iba. At maganda ang pagmaster ng mga Libra sa kanilang craft, sa kanilang trabaho. At sa araw na ito, meron ring mga Libra na maaring aalis sa mga abusive relationships dahil ngayong araw ma-realize mo kung ano ang iyong halaga at kung ano ang mas importante. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, nine, seventeen, twenty-two, twenty-eight at thirty-eight. Ang mga Scorpio ngayong araw, produktibo, maraming magawa at mas maging matatag kayo sa araw na ito. Maaari na merong mga pagbabago sa konting plano, pero ngayong araw very constructive kayo. Maganda ang inyong pagbigay ng espesyal na atensyon sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. At maganda ang pagbibigay mo ng suporta sa mga mahal mo sa buhay, maging sa iyong pangangailangan. Ngayong araw, mataas ang pasensya ng mga Scorpio. Maganda ang inyong determinasyon at mas magiging maayos ang tahanan sa araw na ito kasi magkakaroon ka ng clarity pagdating sa kung ano ba ang mas maigi. At sa araw na ito, mas practical ang mga Scorpio at ngayong araw nakafocus kayo sa kung ano ang maganda at nagkakaroon kayo ng wisdom. Merong mga self-sacrifice sa ibang mga Scorpio ngayong araw, yung para sana sa sarili mo ay ibibigay mo pa sa iyong mga mahal sa buhay. Magiging malawak ang perspective ng mga Scorpio sa araw na ito, pero maganda ngayon ang iyong inspirasyon na gumawa ng bago, gumawa ng paraan. At ito rin ay magandang araw para sa mga kompromiso, kaya walang masyadong mga rivalry sa araw na ito.
Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay ten, fifteen, eighteen, twenty-three, twenty-nine at forty-three. Ang impluwensya ng buwan sa araw na ito, Sagittarius, ay pumapasok sa iyong sektor, kaya ito ang araw kung saan hahanapin mo ang progress. Maganda ang mga iniisip ngayon ng mga Sagittarius, hinahanap mo ang improvement at constructive ang iyong pananaw. Kaya lamang sa araw na ito, ang mga Sagittarius kulang sa pasensya. Madali kayong magalit, mainis, at madali kayong mabagot ngayong araw. Maganda pa naman sana ang mga collaboration sa araw na ito. Maganda rin ang iyong mga interest, lalo na sa mga proyekto. Kailangan ang disiplina sa sarili ngayong araw, Sagittarius, para hindi ka mapahamak at wala kang pagsisihan. Sa araw na ito, kailangan ring maging practical, produktibo ang karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw, pero yung focus ninyo kasi parang mahahati ngayon dahil sa dami-dami ng gusto mong gawin. Karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw, free-spirited. At merong iba sa inyo, meron kayong mga pagsisisi o kaya meron bang nawala sa inyo? Meron kayong mga nararamdaman na parang abandoned kayo o hindi kayo minamahal. Kaya yung iba, meron kayong mga tampo. At yung iba naman, dahil sa dami-dami ng kanilang mga ginagawa, marami kayong mga iniisip na options pagdating sa kung ano ang gagawin mo sa susunod na linggo o kaya para sa mga dati mong plano. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay seven, seventeen, twenty-four, twenty-eight, thirty-seven, at forty-two. Maganda ang trabaho at pagsusumikap ngayon ng mga Capricorn dahil sa araw na ito, natural sa inyo ang pagiging produktibo. Malakas ang impluwensya ng enerhiya ng Mars na parang aggressive ka ngayong araw na gumawa ng aksyon at ito ay may kinalaman sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Sa araw na ito rin, ikaw ay happy na pagbigyan ang mga bagay na dati ay hindi mo masyadong pinapansin. Marami rin sa mga Capricorn ngayong araw, mahilig kayong mag-edit, magbago ng mga plano. At sa araw na ito, masaya ang mga aktibidad, maganda ang pagiging kaakit-akit ng mga Capricorn sa araw na ito dahil sa inyong determinasyon. Maraming mga tao ngayon ang mas makapansin sa iyong kagustuhang magtagumpay at mas maakit sila dahil ngayong araw seryoso ka sa iyong mga ginagawa, magiging maganda ang trabaho mo At maganda ang iyong pagtuon pagdating sa mga pangangailangan, lalo na pagdating sa mga issue na may kinalaman sa pera. Maganda ang iyong focus at commitment sa iyong mga layunin at sa araw na ito karamihan sa mga Capricorn mas loving, mas showy kayo sa inyong pamilya at mas nakikita ninyo ang mga masasayang outcome. Maganda ngayon ang pagbibigay mo ng tiwala na anuman ang iyong mga ginagawa ay magtagumpay. Marami rin sa mga Capricorn ngayong araw, sumusunod kayo sa tradisyon at nagkakaroon kayo ng mga pagbabago pagdating sa iyong mga plano. Maganda ang respetong makuha mo galing sa ibang tao. Maganda ang iyong pagiging leader ngayong araw at mas maganda ang iyong estratehiya sa araw na ito. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, five, eighteen, twenty-six, thirty-eight, at forty-one. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Aquarius, kaya ngayong araw medyo emosyonal ang mga Aquarius. Yung iba naman, kailangan pagbigyan ng atensyon ang inyong kalusugan kasi medyo mababa ang inyong energy ngayong araw. Merong mga Aquarius nagkakaroon ng problema sa kanilang tagiliran. Yung iba naman nagkakaroon ng problema dahil sa stress. Ngayong araw, karamihan sa mga Aquarius magbigay ng karagdagang effort pagdating sa kanilang mga relasyon. At sa araw na ito, maganda ang iyong focus at concentration. Maaari rin na ang mga dati mong interest, mga dati mong hobbies na hindi mo na nagagawa, ay maaring gawin mo ulit sa araw na ito. Mas maganda ang approach ng mga Aquarius ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa iyong mga relasyon, sa mga kaibigan, sa komunidad, sa mga kapitbahay. Very independent ang mga Aquarius sa araw na ito at mas kaakit-akit kayo ngayong araw dahil magkakaroon kayo ng kumpiyansa pagdating sa iyong galing at maganda ang approach mo ngayon sa ibang tao. Maayos ngayon ang pasok ng pag-ibig, ang pera ay katamtaman lamang kaya bantayan ang budget, lalo na yung mga Aquarius na bili ng bili at hindi masyadong nabibilang kung magkano na ba ang mga bayarin. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay eight, fifteen, twenty-one, twenty-four, thirty-five at thirty-seven.
Mas pribado naman ang mga Pisces sa araw na ito, marami kayong oras para sa iyong sarili. Karamihan sa mga Pisces ngayong araw, ang focus ninyo ay alalahanin kung ano yung mga dati ninyong eksperyensa. Mahilig kayo na balikan yung mga dating memories at sa araw na ito, kayo rin ay nakafocus lang sa inyong tahanan. Mas komportable kayo ngayong araw, mas payapa ang araw na ito at sa araw na ito rin, maganda ang inyong pasensya dahil ngayong araw, karamihan sa mga Pisces ay nagkakaroon kayo ng mga kagustuhan na mag-adapt, mas maging organisado. Merong mga selebrasyon sa araw na ito, merong mga homecoming, mga family reunions, at ngayong araw, karamihan naman sa mga Pisces, mahilig kayong makipagkompromiso. Sa araw na ito rin, ay nagkakaroon kayo ng focus pagdating sa inyong retirement, sa kung ano ang maibigay ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, ano ang inheritance kung meron man, at sa araw na ito kayo rin ay magiging swerte sa inyong pag-ibig dahil maganda ang romance energy ngayong araw. Karamihan sa mga Pisces, mas magbigay kayo ng kalinga sa mga taong mahal ninyo. Ang healing ay andiyan, yung mga taong nagkamali dati ay maaring patawarin o kaya hindi na pansinin na parang walang nangyari at parang patuloy pa rin ang maayos ninyong pakikitungo at pagbigay ng suporta. Maganda ang empathy ng mga Pisces sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay three, eleven, eighteen, twenty-five, thirty at thirty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas.